Meron ka bang nakikita o nakakasalubong na tao na tila ba tinatago ang mukha? Baka meron itong kababalaghan sa kanyang pagkatao. Sa bansang Japan, may isang kwentong bumubulong sa dilim, isang multo na nagkukubli sa likod ng maskara at naghahanap ng kasagutan. Siya si Kuchisake Onna, ang babaeng may gilit na bibig. Noong nabubuhay pa siya, si Kuchisake Onna ay isang napakagandang babae, lubos ang pagmamalaki sa kanyang kaakit-akit na hitsura. Ngunit ang kanyang kagandahan ay kaakibat ng pagiging mapanlinlang at taksil. Dahil sa pagiging hindi tapat sa kanyang asawang isang samurai, nabalot ng matinding galit at panibugho ang kanyang kabiyak. Sa isang gabing puno ng pait at hinanakit, ginilitan ng samurai ang bibig ni Kuchisake Onna mula tenga hanggang tenga, kasabay ng mga salitang, "Sino pa ang magsasabing maganda ka ngayon?" Mula noon, naging isang nakakatakot na espiritu si Kuchisake Onna, naglalakad sa mga kalye ng Hapon, lalo na kapag gabi, suot ang isang surgical mask na karaniwan sa kanilang bansa. Ang kanyang paglitaw ay kadalasang sinasabayan ng kakaibang amoy na parang lumang pabango o bahagyang dugo. Kapag nakakasalubong siya ng isang tao, karaniwan ay mga bata o kabataan, lalapitan niya ito at magtatanong ng isang simpleng katanungan. Maganda ba ako? O sa wika nila, watashi kirei? Kung ang sagot mo ay hindi, agad ka niyang papatayin gamit ang isang pares ng gunting na palagi niyang dala. Kung ang sagot mo naman ay oo, tatanggalin niya ang kanyang maskara, ilalantad ang kanyang nakapangingilabot na bibig na gilit na gilit, at muling magtatanong, kahit ganito, sa Hapon ay koredemo, dito nagsisimula ang totoong bangungot. Kung sasabihin mong hindi, papatayin ka pa rin niya. Kung sasabihin mo naman na oo o susubukang tumakas, susundan ka niya hanggang sa iyong pintuan, at doon ka niya papatayin. Walang ligtas na sagot. Ang tanging paraan para makatakas sa kanya ay ang pagbibigay ng malabong sagot tulad ng karaniwan ka lang o ang paghagis ng candy na magbibigay sa iyo ng pagkakataong tumakas habang pinupulot niya ang candy. Ang kwento ni Kuchisake Onna ay nagbabala hindi lamang tungkol sa pisikal na kapahamakan, kundi pati na rin sa mga panganib ng pagiging mapanlinlang at sa malalim na galit na maaaring idulot ng panibugho. Ang kanyang nakasisindak na ngiti ay isang paalala na ang kagandahan ay panlabas lamang at ang tunay na halimaw ay maaaring nagkukubli sa loob ng puso.